So, hello, hello sa tanan. So, uh, welcome na sa akong F B page, no? And then sa atong YouTube channel, Arnie Lumapoy Vlog, August thirteen na karong twenty twenty-three. So, update sa atong S T L Swertres, four four and Pares, mga sir. So, based sa atong guide, mga sir, natin na-combine dito na sa atong Swerto. Check lang niya ito ang uh, guide kagahapon, ha? August twenty-nine, twenty twenty-three. Okay, so update sa takaron, mga sir, sa ato ang uh, guide para ugma, ha. Guides only lang ni mga sir, where siya atong kumbi, paswerte lang yun, ha. So sa akong magpadayon, mga sir, kung wala pa man nakasubscribe sa atong YouTube channel, search na Arnie Lumapoy Vlog. Subscribe mga sir, and then syempre ay makalimot pag-hit sa notification bell all katong bagtingan dito or kampana mga sir. Pili ang pinakauna nga choices katong all ha, para always ma-updated sa atong live, makita mo sa atong guide. And then syempre wala pa mo naka-join sa atong community Y C M mga sir, so click lang ang join button. Okay? Join na siya mga sir ha. Join button mga sir para makasud mo sa atong Y C M or YouTube community members. And sir, kung mo naka-follow sa atong F B page, so paki-follow lang. Then syempre mo kalimot pag-share sa atong live karon para makita na na uh, ma-share na to atong guide. Then syempre mo kalimot pag-like. Thank you, thank you kasi mag-like mga sir, mag-share sa atong live, mag-subscribe, mag-follow mga sir, and then syempre sa inyong suporta din ha. So tangin niyo ang guide update ni Fresh Vlog, subayan lang yung YouTube channel o F B page niya mga sir ha. So maliw lang ko sa kuog, share din na ha. Paki-share ko paliw mga sir. So manyog lang karon sa atong update sa atong S L Swertres four four Pares mga sir. Subayan niyo ato ang three D and S T L Swerte Guide mga sir ha. Copy, check lang dito mga sir. So hits sa atong guide mga sir, no. So ang ato lang dyan ang pag-pick up sa eksakto nga combination. Okay, so proceed ta. So di na ta maglangay. So direkta sa ato ang pares. Paliw ko share mga sir ha. Umanyog lang to karon sa atong update Swerto, Swer four pares. So bayan na itong three D guide. So sa atong pares mga sir natay twenty-six and thirteen. Okay ka na, twenty-six and thirteen mga sir. So combine lang nato na siya. Pwede ta mag okay. Mm-hmm. So may combine na to ani niya. Okay, sixteen and uh, one six twenty-three or thirty-two ba? Okay, combine mga sir. Combine na nato na siya ha. twenty-six thirteen. So pares na nato ang six and one. So na siya sixteen. And ang three of two. So three two. Pwede niya balihon two three ba? So pwede rin mo ma-exa na ko answer. Pwede mag two six two one one three three two. Copy answer. So combine lang nato.
Ay makalimot pag-share mga sir. Salamat, salamat sa inyong pag-share din ha. Sa atong guide, hope nga nakakombine mo kaganiya mga sir no? Sa itong swear uh, two. Okay, so dito sa itong swear four. Ay makalimot pagsubay sa atong three D ha. O uh, swear three mga sir. Then syempre sa guide update ni Press Vlog. Swear four ta mga sir. Atay one, seven, three, and nine. Kana mga sir. Combine na lang nato na siya mga sir. So pwede ta mag, okay. So kana lang aplastada no. So pwede na nyo baliw mga sir, nine three seven one ba diya? Ibali niya nine three seven and one. Okay. Combine lang. So naglantaw mo ganiha sa atong pahabol para nine P M mga sir nga guide. Sa katong video ato, check lang ninyo ha. Kasi na may ganang pick up na ito ito. And then syempre ang waiting for and waiting combi. So atong meeting mga sir, padayon to ha, last day karong adlaw. So dito sa ato ang swerto. Okay, swerto na to mga sir. So, okay. Balik ko rin na to si six two and one seven. Okay, pwede na nyo combine mga sir. six two and uh, one seven. So, pwede gyapon mo combine six seven. Di ba kaha six one? O di ba kaha two seven? O di ba kaha one two? Okay mga sir. Pwede na nyo i-X din na mga sir. And, kana. Okay. Sample mga sir. Plastada six two, one seven, then six seven. Okay. two one, two one. Copy mga sir.
Tapos pa na ako ay makalimot pagsubay sa atoang three D ha nga guide. So based sa atong guide hits ra kayo mga sir, check lang ninyo. So pwede ra jud kay ninyo gamiton ang B G guide nga akong ginahatag sa inyo mga sir. Okay, so dito sa atoang maintain. Maintain na to kay last day karon mga sir. Ang atong two six six two all, naguna-una ng double na nagawa sa S T L ano. So parisin na yun sir na pamaris, ang ako nang gipares kay C two six target rumble palihog. Okay, so bayan nga to ang three D ha. three D nga guide mga sir. So kung wala sa mga nakaswerte ka gani mga sir. Okay, ay mo kalimot pagsubay sa itong three D guide mga sir and swear three. Salamat mga sir. Ay mo kalimot pag-share, pag-share palihog mga sir. So pag-subscribe sa itong YouTube channel, pag-join sa itong community Y C M, follow sa itong F B page, pag-like, and pag-share siyempre sa atoang guide karon. Thank you mga sir.